Hello! Magluto po tayo ng nilagang paa ng baboy, guys. Uh, pinakuluan ko na yung ano, buto. Tsaka niready ko na yung mga gulay. Yung buto at tsaka sibuyas at luya at gabi. Ah, pinalambot ko na kasama sa ano, yung buto. Kaya yan. Tapos ilagay yung mga gulay natin pag na lumambot na siya. Para masarap yung gabi, medyo maano ba, yung medyo malapot konti. Kaya yung gabi, i ano sa, pero inuna ko yung yung karne, tsaka yung gabi. Pag ano na, mga twenty minutes na, tsaka ko nilunod. Kami lang naman dalawa, kaya konti lang niluto ko, guys. Parang ano na to namin, hapunan at agahan, save palagi. Kami lang naman dalawa kumakain. O, ayan na po yung ano, nilagyan ko na ng mga, yung dahon ng gulay para hindi, hindi masyadong malambot ba. Ano na, pa, malapit ko na yung haunin. Yan na, kumakain na po kami. Kain na po tayo.
Sa ba sa palibot na ako mag-video.
Masarap na hapunan.
Mo bitaw na. Mga on.
Thank you all for watching this here video.
Nakaon na dong.
Please like and subscribe and follow.